Hello mga kaibigan, shoutout sa mga mahilig sa macaroni salad gaya ko, o, di ba? Dito na yung mga ingredients natin mga idol. So, meron tayong Angel, Evaporada, condense, and then meron tayong 2 days, meron tayong nata de coconut, then may kulay green and red. So meron din tayong Nestle all-purpose cream. So ready na po tayo at bubuksan natin yung ating nata de coconut kulay green. So para imikos-mekos natin yan mga idol siyempre. Next is yung kulay red natin na nata de coconut o nata de coconut mga idol. So ito na nga. Ayan, hudhud na nato. After nyan, hugasan nato. Yung komportable ko kung hugasan nato ang nata de coconut. Maganda kasi paghugasan para maganda yung paghalo-halo natin mamaya. Siyempre, kamay-kamay natin, no? Gaya ng pagkamay-kamay. Uy! Mix, mekos-mekos natin ha. Mix-mix natin. Siyempre, meron din tayong gulaman, no? Gulaman na kulay pink na mix-mix natin. Sabi, so next, ito yung macaroni natin. So kalahating kilo lang po yan mga idol, no? Kaunti lang. So pambahay lang yan eh. Tikim-tikim lang eh. Ayaw kumain ng kanin. So gusto ko yung ganyan na ang ano, kainin ko. So maganda rin kay pag uwi mo ng bahay, may makakain ka. So i-mekos natin. So ilagay na natin yung ating nata de coconut, kulay green and kulay red. And next na naman natin yung ating gulaman. Ang gulaman naman is may asukal na yan, matamis-tamis na po yan. So next is yung ating 2 days. For today's video, for today's malangga, ang ganun. So Angel Evaporada, i-next natin. After nyan, ilagay natin yung ating Nestle All-Purpose Cream. Siyempre, para maging malapot niya, di ba? Ganyan. So, pasensya nyo na mga idol, hindi masyado kumpleto yan. So, dapat meron pa yan kasama yung parang tae ng kambing. Ano alam yun? <laughs> Hindi ko alam yun ang pangalan nun. Siyempre, lagyan natin ng laman sa loob para magiging matatanggal yung mga gatas-gatas. Uy, gatas-gatas. Ganyan, lagyan natin ng macaroni yun. Para mekos-mekos natin sa lalim para matanggal yung ano, di ba? Ganun talaga dapat yun. After nyan, imekos-mekos, i-mix-mix natin mga idol para maganda yung ating texture, maganda yung ating timplada para maging pantay yung ating panlasa mamaya. Ayan, mekos-mekos na nga natin. Siyempre, ang sarap parang, o yan, lalagyan din natin ng edit, sarap pampalapot natin, pampalapot ba? Uy! Pero kunti lang yan ha. Kunti lang yung edit yan. Pampalapot natin. At siyempre, tikman na ng unggoy. Siyempre, ang unggoy, di nakakatakam talaga yung mga idol. So, wala pa yung ano ha, yelo, hindi pa yan malamig. Pero nag-una-una ang unggoy. Uy! Ginagawa mo dyan. O, timplahan natin. O, ano lasa. Uy, parang kinilig-kilig ka dong ha. Ano ginagawa mo dyan dong ha? O, heart, heart pa. Uy, uy. <laughs> Ayan na, mix, mix natin. Pagkatapos, i-transfer na natin sa ating lunch box na lalagyan ng ice cream. So, mahilig kasi ako sa ice cream mga idol, kaya mayroon akong lagayan na ganyan. Hindi ka na magtaka bakit may ganyan kasi mahilig ako sa ice cream. Kinakain ko yan.
So yung dalawang, ano na, pangalawang ano na to, ice cream. Lunch box ng ice cream. Dito na nga, so pinaglalagay na natin, yan, yan. So tamang-tama mga idol, dalawang lunch box. So sakto-sakto talaga. After nyan ay ilagay natin yan sa ref, oh, para maging malamig, para soon as possible, para maging matigas-tigas yan, malamig, masarap kainin mga idol. Yan. Ayan, lagyan natin dyan, siyempre, para magiging ma-okay o maayos yung ating pagkakaref ng ating macaroni salad. Goodbye! Maraming